Magandang hapon po sa inyo lahat. So, yeah, ako nga pala si Robbie. Yeah, Robbie, Robbie na lang para, pero sa totoo, Roberto. <laughs> Pero ewan ko yung mga tao dito sa Australia, yung mga kaibigan, eh Robbie ang tawag sa akin. Kaya tawagin niyo na lang din akong Robbie. Eh, yeah. So, wait. Bali, aakyat ako dito sa bundok na to. <laughs> Okay, I'm here. So, bali Tagalog ang sasalitain ko. Eh, sa kasalukuyan kasi, nandito ako sa Sydney, sa Australia. And to be exact, nandito ako sa Manly. Manly, sikat itong Manly pagdating sa surfing, swimming. Ayun. <laughs> Napagod ako pag-akyat. <laughs> So, ah wait. Katahimikan kasi mayroong nagyo-yoga. Respeto, di ba? So, yeah. Bali, yeah, bago ang lahat, eh, bali ito yung pinakauna kong video dito sa channel na to. Pero meron pa akong ibang channel. Yung iba kong channel, eh, travel vlog, travel channel. Pero English ang salita ko dun. Eh, tinutuligsa nga ako ng mga ibang nanonood ng mga Pilipino. Kasi magtagalog na nga lang daw ako kasi hindi naman ako magaling mag-English. Eh, pangit daw yung English ko. <laughs> Pero, wow. Yeah, no problem, di ba? Anyway, so, bali, yeah, nandito nga ako sa Sydney, Australia. And isa akong kusinero. And nagtatrabaho ako dito. Hindi naman talaga nagtatrabaho. Kumbaga, kasi yung visa ko, eh, training and research visa. So, ang pinaka-purpose, eh, mag-training para madami pang matutunan sa pagiging kusinero. So, yun. Kaya nandito ako ngayon. And baka this coming months, baka matapos na rin yung matatapos na rin yung ano, yung training ko. Kaya hindi ko alam kung uuwi ako sa Pilipinas or mag-a-apply ako sa ibang lugar or maghahanap ako ng trabaho dito. May ibon. Respeto. So we don't disturb them. <laughs> Nagsalita na naman ako ng Tagalog, ng English.
Eh gusto ko nga Tagalog na lang. So yun nga, bali kayo kung sakali na gusto nyong makapunta dito, eh madaming paraan. May iba't ibang mga visa na pwede kayong makapunta dito. Katulad yun sa akin, yung four zero two visa or Training and Research Visa, which is, uh, you know, will give you the opportunity to work or training here for, ah, English na naman, na makapagtrabaho or makapag-training kayo dito ng, ng at least one year. Okay, dito muna tayo sa lugar na to. Kakaulan lang eh. Kaya, kaya medyo basa. Basa yung, basa itong, uh, sahig. <laughs> Yeah. May mga bahay dito eh, oh. Kita niyo yan, mga apartment, mga luxury apartment niya kasi nakaharap sa dagat. Eh, ayun. Bali, galing ako sa Sydney. Sa Sydney ako nakatira. Sa Sydney, eh, hanggang dito mga thirty minutes na biyahe by ferry. Eh, ferry nasa seven dollars yung pamasahe. Ayun. So, so ano pa ba? Ah, uh, yeah. So, balik kayo dito sa channel ko kasi, or kung may mga question kayo, kahit anong question tungkol sa kung paano ako nakara-, nakapunta dito, kung magkano nagastos ko, <laughs> kung sulit ba na maging empleyado dito, magkano ang cost of living, eh, kayang-kaya yan. Kasi to give you a small background, eh, hindi ako nakagraduate ng college. Nung nasa Pilipinas ako, eh, service crew ako sa isang, sa French Baker. And service crew ako doon ng halos pitong taon din. So, permanente ako doon, regular ako doon. Eh, kaso nakakasawa, di ba? Kasi parang yung sweldo sa Pilipinas eh pang survive lang na, yeah, pang survive lang. Eh, nag-aaral pa ako noon eh, working student. So, bigla ko na naisipan na mag-apply kaya ako ng abroad. Ayun, nakapag-abroad ako, nakarating ako sa, sa Dubai. Ang kagandahan naman noon, nung pagpunta ko sa Dubai, eh wala akong, wa-, yung agency na inanuhan ko, eh walang placement fee or walang salary deduction, walang ganyan. Basta ang ginastos ko lang eh medical, saka yung mga normal na requirements katulad ng, katulad siyempre ng passport kasi wala pa akong passport noon. Tapos yung mga medical nga, eh, N B I, police clearance, yung mga clearances na ganun. So yun. Tapos yun, nakapagtrabaho ko sa Dubai bilang legumer.
And doon na nagsimula yung lahat. Hanggang sa naging uh, Four Seasons yun eh, Four Seasons Hotel and Res- Resorts, pero golf club lang. Tapos nagsarado yun. Nalipat ako sa Intercontinental Hotel. And then kinuha ako ng chef ko na Four Seasons. Lumipat siya sa Armani Hotel. Dinala niya ako sa Armani Hotel. And sa Armani Hotel na ako natagalan kasi maganda yung sistema and maganda yung hotel. And nasa Burj Khalifa kasi yun eh, sa pinakamataas na building sa buong mundo. Luxury. So okay yung trabaho dun. Saka nakaka-proud kasi ang daming matututunan. At bukod pa dun, eh, basta iba yung feeling eh pag doon ka <laughs> nagtrabaho talaga. Eh nakakatuwa. So yun. Eh ano pa ba? And ano rin ako dun, nasa nasa eight years. eight years din ako sa Dubai. Tapos nagkaroon nga ng opportunity na makapunta ako dito sa Australia. Yun nga yung four zero two visa or Training and Research visa. Eh, unang-una, uh, anyway, so, so di nag-resign kami sa, sa Dubai nung kaibigan ko. Eh, tapos nag-travel kami sa Europe. Sa Europe, uh, tapos sa Southeast Asia. And then, yung travel na yun, eh, habang nag-aantay kami ng visa papunta dito kasi ayaw naming umuwi sa Pilipinas dahil dun sa laglag bala. <laughs> Natatandaan niyo yung laglag bala dati sa airport. Ayun, iniwasan namin yun kasi posibilidad na na hindi kaagad kami makaalis. Ewan ko, basta, basta takot lang kami sa panahon na yun. So nag-stay kami sa Southeast Asia, sa Singapore, Vietnam, Cambodia, Malaysia, and dun sa mga bansa na yun. Halos <laughs> Thailand, halos bumabalik-balik kami sa isang bansa kasi nga iniiwasan namin na makapunta sa umuwi sa Pilipinas dahil nga dun sa laglag bala. And yun, nung mga magpa five months na kami, yun, dumating yung visa ko dito. And yun na. Eh, yung natitira kong pera sa Pilipinas na sabi ko kung sakaling, kung sakaling hindi matuloy itong Australia, eh meron akong pangsimula sa Pilipinas na <laughs> fifty thousand pesos. <laughs> Naisip ko, kasya ba yun? <laughs> So yun, yung fifty thousand pesos, pinawithdraw ko sa kaibigan ko and pinadala sa akin, at yun yung ginamit ko na pambili ng ticket papunta dito sa Australia. Pagdating ko dito sa Australia, mag-isa lang ako, wala akong kakilala. Maliban doon sa agency, doon sa company na nag-sponsor sa amin. Ayun, ayos naman. Eh, ngayon nga, nandito na ako. So, okay dito. Kita nyo naman, di ba yung paligid, oh. Malinis. Puro green, A C T two. Tapos, Tapos basta malinis, tapos uh, yung gobyerno eh maayos din, tapos yung public service eh okay. Kaya nga kung kung uh, uh, bibigyan ako ng pagkakataon eh dito na lang muna ako <laughs> hanggang sa, you know, yun. Kasi katulad nga ng sinasabi ko, okay dito. Eh, pero kasi yung visa ko nga eh ano lang, valid for one year lang. So walang <laughs> choice, di ba? Pero life is good pa rin. Kaya basta hanggat may opportunity, igagrab natin yan. And ganoon naman yung buhay eh. Kumbaga, go with the flow. Pero, you know, like, uh, life is good. So, if you have question, anything you want to know tungkol sa buhay dito or buhay sa sa Dubai, because sa Dubai, galing din ako sa Dubai eh. Eh, maganda din ang buhay dun. Pero ang laki ng diferensya. Kasi, okay, sa Dubai kasi, uh, wala kang iisipin, walang problema dun. Kasi sagot lahat ng company. Food, transportation, accommodation, sagot lahat ng company dun. And dito naman, sagot mo lahat. Malaki yung sweldo dito, pero sagot mo lahat. Ikaw ang bahala sa ikaw ang bahala sa food, transportation, accommodation. And pero halos kasama na dun lahat sa ano eh. So okay, basta sa susunod na video ulit. Eh, maraming salamat.